Kung mabibigyan ka ng chance na mag-MMA ka ulit, sino gusto mo makalaban?
Kung hindi si Carlos Agassi, feeling ko, si Price Tag yan.
Yung mga bash, ano bang masasabi mo, naka-apekto ba to sa buhay mo?
No comment.
Gagi, pre, usapan natin, saan ka ba eh?
Gagi, okay lang yan puta. Liit lang ng tattoo mo, oh.
Alam mo ba yung worth ng tattoo mo, 3K? Tapos isang kilo, makakabuhay ba ng ano to, isang pamilya to? Welcome sa bagong episode ng Inkwento ni Kapwet. Meron tayong bisita ngayon at di na natin patatagalin kasi isa to sa mga nakilala sa social media at napakagaling na aktor. Kaya naman, papasukin na natin ang aking kaibigan. Please welcome, Kiko Matos.
Smooth and original. Straight from the underground. Listen to the real funk. Hold on.
Hi, fans!
Kamusta, brother?
Nandito na ako. Shoutout sa nanay ko, sa asawa ko, sa dalawang anak ko, si Kika at si Ze.
Siyempre, bago ka dito sa ating episode, at ano bang may ibibigay ko sa'yo? Baka meron kang gustong mainom, kape, ano bang gusto mo?
Di na, tol. Kasi umiwas ako sa alak eh.
Umiiwas ka.
Umiwas ako. Oo.
Nagbabago.
Tol, di na ako nag-ios eh.
Hindi na rin? Ako di ko pa matigilan.
Hanggang ngayon, di ako sumubo ng isa, hindi ako nag-try, hindi ako nagki-crave. Pero aminin ko, nagve-vape ako, oo. Pero yung vape, nakakatulong siya sa akin. Pero iniisip ko na rin na pag naubos tong cartridge ko, di na.
Tama na, tigil mo na rin.
Oh, parang nasa edad na ako ngayon na parang ano ba talaga gusto kong gawin sa buhay ko? Eh,
Ilan taon ka na ba?
22.
Bata mo pa. Bata mo pa talaga. So, ayaw mo ng kape, ayaw mo ng mainom.
Di na, tol. Okay lang.
Tol!
Ikaw, baka gusto mo nang mainom, baka bitin ka. Kasi nakita ko yung ano niyo ni Bullet.
Hindi, nasobrahan nga kami nun eh.
Yung sobrang <laughs> oo, just keep it ano, clean.
Oo, nasobrahan kami. Tsaka ano, hindi, inalalayan ko lang kasi nagkantahan kami dito, baka ihagis din yung mic ko eh. Kaya sabi ko, oh, inom tayo, alalay ka lang, baka mahagis mo mic ko.
Oh, wag lang tayo magkakantahan ngayon.
Oh, wag na, wag na. Sa tol, Kiko, siyempre, ano bang pasya mo dito? Bakit nandito ka?
Bakit nga ba? Ay, yung bigas! Yung barter! Yung barter, oo, nakalimutan ko.
Barter. Nakakalimutan mo yung event natin.
Oo nga pala, oo, nagdala.
Itong ano na to.
May bigas ako dyan sa kotse.
So, okay. May dala kang bigas. So, ito yung sa tattoo barter, di ba?
Para sa ano mo? Oo, sa tattoo barter, oo.
Patingin nga ako ulit nung ano mo, yung tatakpan natin.
Ay, hindi mo siya tatakpan. Ano to? Peklat. Ayan, oh.
So, itong peklat.
Hindi mo siya tatakpan. Ang gusto ko lang is Tatatuan mo lang yung gilid niya. Babagayan mo lang yung tattoo dito sa peklat.
So ito yung sinend mo sa akin, no?
Oo, yung ulo ng zombie. Ulo ng zombie. So, ayan, ito yung peklat to. Ayan. Ito yung mata ng zombie. Wala na siyang mata.
Ito na yung parang natanggalan siya ng mata, no?
Dito na yung ulo. O, natanggalan siya ng mata. Oo.
Eh bakit ganun yung zombie na sinend mo sa akin? Parang ano, kalbo tapos mga 5 pirasong buhok lang yung ano. Bakit ganun?
Anong gusto mong palabasin?
Hindi, yung sa design lang. Bakit ano? Bakit 5 buhok lang?
O sige, ganito. May problema ka, nagrereklamo ka dun sa design ha, na konti lang yung buhok. Sige, ganito. Wag yun. Zombie ni Bob Marley, yun yung itattoo mo sa akin. Ha, naka-dreads.
Alam mo, sa totoo lang, natutuwa nga ako eh kasi zombie ng 5 buhok lang. Kasi guhit-guhit lang, hindi na tayo mahihirapan eh.
Ah, yun naman pala. Gago ka pala eh.
Di ba? May mga konti lang akong katanungan sa'yo. Kung papayagan mo lang naman ako.
Dapat nga may bayad to eh, pambihira. Iba yung barter ng bigas, di ba? Iba pa yun, iba pa yun.
Ganun ba yun?
Oh, yun yung ex-deal nun eh. Pero sige, para sa'yo.
Tropa naman tayo eh.
Kaya nga dahil tropa tayo, para sa'yo, libre na.
Ito lang naman yung mga katanungan ko sa'yo.
Ah.
Si Kiko Matos ba, pwede mo ba akong bigyan ng konting idea kung paano ka nakilala?
No comment.
No comment. Kahit mga konti lang. Kung saan ka nag-start, saan ka ba nag-boom.
Pwede mo muna tanungin si ChatGPT. Hindi, joke lang. Ayoko magsuplado. Sige na, ganito. Nag-start ako, 13 years old ako na in-audition ako ng nanay ko. Sinama ako ng nanay ko sa ABS-CBN. So parang merong Mr. Pogi na search sa MTV noon. Nakapasa ako doon, nanalo, umabot ako hanggang finals. Ano ako, parang fourth runner-up. Tapos yun, mula noon, nag-arte-artista na. Hindi ako masyadong kilala. Okay. Nag-workshop ako, lumalabas ako sa TV, ganon. Pero meron din mga commercial.
Commercial, meron ka rin mga?
So, nag-modeling rin ako. Hanggang sa naging indie actor. Indie actor talaga yung talagang nakaranas ako ng ano.
Hubad talaga?
Hindi yung ubad, yung totoong acting.
Acting.
Oo, yung independent kasi pag sinabi mong indie actor, independent film, hindi naman ibig sabihin nun yung hubaran eh. Ang ibig sabihin lang nun,
Okay. So talagang ano yun, yung parang artihan na talaga na malala. Parang ganun na yung...
close to real life yung mga artihan. Hindi katulad ng mainstream, masyadong ano, expressive. Sa indie kasi, kailangan close to real life yung ano, close to truth yung pinoproject mo. So, Umapanahon, eh, balik lang tayo sa ano, kung ano talaga ang indie. Pag sinabi mo kasing indie, ano yan? Independent production. Hindi siya parte ng mainstream studio, tulad ng Star Cinema, GMA Films. Yun ang ibig sabihin ng indie. So, hindi porket indie, naguhubad na.
Ah, parang indie film kung tawagin na nakilala natin na ano.
Na puro indie film na gano'n. No, no. Marami akong indie na comedy, pero independently produced. Na walang hubad, walang mura. Ganon.
So, ano talaga eh, aral ka na rin sa mga ganyan, eh, no, sa actingan. Kasi nga, na-experience mo na siya nung kabataan mo pa.
Ako yung tipo ng tao na kailangan ko i-immerse yung sarili ko sa isang bagay para matutunan ko. Hindi pwedeng, alam mo yun, sa ano ka lang, sa ibabaw ka lang, may alam kang konti.
Na goods ka na doon.
Goods ka na doon, tas kunwari ang galing mo.
Oo.
Ako inaaral ko, tas hindi ko rin sinasabi na magaling ako, hindi ko sinasabi na bihasa ako. Basta, ini-enjoy ko lang.
So hanggang ngayon, nag-aaral ka pa rin? Ano, self-learning?
Oo, tol. Lahat tayo, lagi tayo nag-aaral, hindi tayo maubusan ng ano, hindi tayo mapupuno. Pag napuno yung baso mo, dun ka kakabahan. Kasi mag-overflow yan, so matatapon. So kailangan lagi mong iniisip na hindi, marami pa akong pwedeng matutunan, marami pa akong pwedeng ma-pick up, ganyan.
Marami pang ideas na hindi natin nalalaman eh, no?
Oo, oo. Kasi, yung ibang tao, feeling nila, alam na nila lahat.
Lahat, oo.
Ano nangyayari?
Nagkakaroon sila ng failure.
Naku-close sila. Hindi na sila open sa mga bagong ideas, hindi na sila open sa mga bagong salta or bagong ano. Ayan.
Tsaka maganda rin talaga yung may mga nakakasalamuha kang ibang tao, lalo na yung mga respected na tao kasi yan yung mga ano na eh, eksperyensado na sa buhay, 'di ba?
Ay, oo. Oo.
Minsan yan yung makakapagpayo sa atin, yung mga pag nadapa ka, huwag ka susuko kasi sa mga susunod, baka mamaya ito palang pagkakadapa mo na to, ito yung magtuturo sa'yo patungo dun sa gusto mo na buhay.
Lagi naman, tol, hindi naman baka. Lagi.
Ah, lagi.
Sa lahat ng pagkadapa mo, sa lahat ng failures, lagi mong tatandaan na yung bulalo mainit sasalubong sa'yo sa bahay. Huh? Malalim yun, tol.
Malalim yun, malalim yun.
Malalim yun.
Pare, ang bulalo, mga buto-buto. Sinusundot ang bulalo, pare.
Sabi nga nila eh, pag may tiyaga, may bulalo.
Hindi ba nilaga yun?
Ay, nilaga pala.
<laughs>
Oo nga pala, bulalo ako ng bulalo.
Pero Tol Kiko, yung sa ano mo nga, sa pag-acting-acting mo dati, mga hanggang ilang taon ka nun?
<laughs> Nag-audition ako nung 13 ako sa ABS-CBN. Pero variety show yun eh. MTV kasi yun eh. So wala talagang acting yun eh.
Ang pinaka-acting ko talaga is nung nag-indie. Nag-indie films ako. Nung nag-audition ako sa Cinemalaya, ano na ako nun, 22 years old? 22 years old na ako nun. Ano na ako nun, mama na. Ang opinion ko talaga is, lahat tayo, artista tayo, kahit di tayo lumalabas sa TV.
Lumalabas sa TV.
Sa bahay pa lang, pag meron kang gusto, kunwari, meron kang outing ng mga tropa mo. Tapos, syempre, hindi ka bibigyan ng budget kung hindi regarding sa school. Anong gagawin mo?
So, kailangan mo umarte.
Aarte ka ngayon, di ba? Aarte ka ngayon.
Aarte ka.
May, kailangan ko ng pang-thesis, ganito, ganyan. 500 yung, di ba? Umaarte ka na, umaarte ka para makuha mo yung gusto mo.
Pero dumating ba sa'yo na parang, laos na ako, hindi na ako lumalabas sa TV, wala na akong projects. Parang naisip mo ba siya noon na parang nalaos ka na?
Ilang beses na ako nalaos, tol, eh, kasi yun naman talaga yun eh. Hindi ka naman sikat forever. Pero tol, hindi mo naman iisipin yun eh. Ang kailangan mo lang gawin is gawin mo kung ano yung kailangan mong gawin ngayon, kung anong nasa harapan mo. Kasi nung sa amin nung ni Baron, ito, pag-usapan natin yung panahon namin ni Baron.
Okay, si Baron.
Eh, yun yung pinakarurok ng kasikatan ko eh. Tapos, gusto ko lang talagang manahimik kasi kahit saan ako magpunta, mga tao, "Idol, kailan rematch yun ni Baron? Idol, napanood ko yung laban nyo.
Grabe yun eh, no?
Grabe, oh."
Oo, grabe.
Tapos ako naman nun, galing sa virality, pinakaunang beses ko maging viral. Tapos, masyadong magulo sa akin noon. Binabash ako sa social media. Pero paglabas ko, lahat ng tao nagpapapicture. Hinahanap ko yung mga taong uupak sa akin eh. May mga nagko-comment, upakan daw ako pag hinahanap ko.
Kasi tayo...
Pero never naman nangyari. Tapos, basta, ang gusto ko lang rin nun is manahimik. Maging pribado yung buhay ko, pero hindi na nangyari yun. Hindi na nangyari. But in another sense, pwede mong tawagin nalaos. Pero paano mo sabihin nalaos? Eh, sinadya ko rin yun. Tapos ito pa, fast forward, pandemic, Battle of the YouTubers. Pak, putok na naman pangalan ko.
Oo, grabing ingay din talaga ginawa niyo dun.
So, matatawag mo ba akong laos nung humupa yung ingay ko kay Baron? Matatawag mo ba yung laos?
Hindi, kasi, ayun nga, sabi mo,
Kasi umangat na naman pangalan ko, di ba?
kasi ikaw mismo gagawa talaga sa sarili mo kung kailan mo gustong umangat, kung kailan gusto mo magpahinga. So, ikaw talaga magde-decide eh.
Actually, hindi tol eh. Hindi rin eh. Hindi rin ako nag-decide dyan eh. Never ko inakala na makakalaban ko si Baron sa MMA. Never ko rin inakala na magba-battle of the YouTubers ako at mag-YouTube ako eh. Yung maging influencer. Akala ko nga, tour na lang eh. Yan lang eh. Okay na ako sa ganun dati.
So, ibig sabihin, Tol Kiko, dumating ka na talaga sa point na, sige, kung saan na lang ako, ano, kung ano na lang mangyari sa akin. Parang naging, oo, parang nag-go with the flow ka na lang sa buhay, no?
Saan ako humabi? Oh, kung saan ako hahabi. Yun, tama. Oh.
Eto naman, yung sa inyo ni Rendon, umingay din kayo nun.
No comment.
Eh kasi nung nasa Geng Geng Network tayo, parang narinig ko na okay na kayo.
No comment.
No comment ka na doon.
No comment.
Sinong gusto mong makamatch up?
No comment.
Hindi lang, kung ano lang, isang pagkakataon lang, kung mabibigyan ka ng chance na mag-MMA ka ulit, sinong gusto mo makalaban?
No comment. Ayoko sagutin yan kasi isipin ng mga tao, naghahanap ako ng clout pag nagbanggit ako ng pangalan.
Pero may gusto ka talaga na makalaban.
Meron.
Sino?
No comment na tayo dyan.
No comment ka na doon. Wala ka talaga sasabihin. Baka mamaya yun na naman yung ano, yung biglang ingay. Pero bigyan mo ako idea.
Pero sige na, oh, sige na, sige na.
Bigyan mo lang kami ng idea.
Oh, ano.
Baka meron kang gusto makalaban sa MMA.
<sighs> Eh, na-imagine ko lang ah, parang gusto kong makalaban si Carlos Agassi.
Macho core yun ah.
Diba?
Oo.
Artista, nagra-rap, malaki katawan. Diba?
Ano si...
Pero ayoko ipilit kasi hindi naman papalag yung mga yan eh. Hindi papalag.
Hindi magsasalita.
Hindi yan, hindi yan.
Hindi sila magsasalita.
Pero feeling ko, kung hindi si Carlos Agassi, feeling ko, si Price Tag yan.
Bakit naman na ano, napili mo si Price Tag?
Kasi yung kontrabida vibe na lalaking, alam mo papalag.
Parang ano, parang same sa'yo.
Alam mo papalag eh. Ayoko na kasi magsayang ng oras sa mga taong feeling maangas tas di <laughs> naman pumapalag.
Hindi naman papalag.
Oh, ayoko na, ayoko. Kaya rinireserba ko na lang rin sarili ko. Doon na lang sa next time na meron talagang papalag. Kaya nga ako pumasok sa ano eh, sa rap scene.
Kasi nandun ang maraming maangas.
Oo.
Oo.
Maraming mahilig magsalita. Kulang sa gawa, di ba?
Oo, napanood ko yun eh.
Pero don't get me wrong ha, baka sabihin kasi ng mga tao, ba't di ka ako mag-stick sa MMA? Una sa lahat, nag-MMA ako noon, late na, 25. 25 years old ako noon, sa amin nila Baron. Doon lang ako nag-umpisa kasi ang akala ng tao, MMA fighter na ako.
MA fighter, oo.
Hindi, tol.
Biglaan ba yun?
Oo, tol, biglaan nga, hindi ko ina-expect yun.
So, nung pinaglaban kayo ni Baron, doon ka lang nag-practice, nag-ensayo?
Oo, tol.
Oh.
<laughs> Oo, doon ko lang nalaman ko ano yung jiu-jitsu, kung anong ginagawa sa Muay Thai, kung anong differentiation ng iba't ibang martial arts. So, doon ko lang na-immerse sarili ko, doon ko na-discover na, jiu-jitsu ang pinaka-bagay sa karakter ko. After nun sa amin ni Baron, doon ako nag-ensayo ng jiu-jitsu. Yun yung mga nakikita niyo, mga takedowns ko, mga armbar, mga headlock, yun yung jiu-jitsu.
Bilang takedown. So, late ka na rin pala naging aral sa ganun.
Oo, late na. Tapos, sinubukan ko, don't get me wrong, sinubukan ko. Pero ang daming beses na naupakan. Hanggang sa napagtanto ko na parang, Siguro hindi rin para sa akin kasi ang daming mas bata. Inisip ko lang, paano ko makakamit ulit yung level of competition na meron kang kalaban, nagbabangayan ka. Naisip ko, sa ano, rap battle.
Rap battle.
Rap battle. Kasi sa rap battle, utak ang pinapagana eh.
Oo.
Banggaan ng bungo eh. Hindi ka masasapak.
Tsaka kailangan dun. Sayon.
O, hindi ka mapapagod.
Utak talaga pagaganahin mo dun.
Ang utak ka mapapagod. Pero yun, ang maganda nun, china-challenge mo yung sarili mo sa pagsusulat, pagtanghal. Kaya kung napanood mo yung rap battle ko sa Sunugan.
Napanood ko yun.
Oo, I'm proud to say na meron na akong sunod na battle. Sa Sunugan, oo.
Meron na ulit. Sino bawal pa sabihin?
Bawal pa sabihin.
Sino bawal sabihin?
Tol, ganito kasi yan. Si Kiko Matos, pag na-invite mo yan, especially pag in the mood ako, gagawa ako ng isang eksena, biglang maiisip ko, ay putay na, ito patok to. Ganon.
Ay, ano, nabanggit mo nga sa akin.
Ngayon, hindi alam ng kalabang ko. Tulad ni Keeper. Keeper. Oh, collab, collab kami. Collab, collab. Sige, collab. Ngayon, pagdating ko, inaasar-asar niya ako. Akala niya, di ba, pagtitripan niya ako.
Na okay lang. Oo.
Ah, okay, sige. Sampalin ko to. Pak! <laughs>
Nag-viral din yun eh. Oo, nag-viral yun.
Na-viral yun, oh, pak! Putok! Ngayon, kung sinabi ko kay Keeper na gagawin ko sa kanya yun, sa tingin mo, ganun ka-viral yun o ganun ka-authentic yung reaction niya?
Mag-iiba na eh. Mag-iiba na yung kilos niya nun.
Mag-iiba na, oo.
May pwedeng parang mapailag na siya.
Oo.
So, okay din yung ginawa niya.
So, kumbaga parang may mga formula kasi, may mga techniques. At yung style ko, yun yung akin.
Yun yung way mo talaga.
Yun yung bigla na lang unang pumasok sa isip ko. Tapos, iano ko na lang, artihin ko na lang. Naalala mo nung gumawa tayo ng F4. Sabi ko sa inyo, may naisip ako.
Oo, ang bilis ng ginawa mo doon.
Pampaviral.
Grabe yung ginawa mo.
Di ba?
Oo.
Ang ginawa ko, sinadya akong tumumba. Di ba? Ayun. Natalisod na kami doon eh. Natalisod ako doon sa eksena. Hindi ko pa linalabas eh.
Hindi mo pa nilalabas.
Oo. Pero sa tingin mo, okay yun, di ba?
Okay. Okay siya. Kasi parang, taka-taka ni Kiko, oh.
Oo.
Nag-shoot na dapa.
Oo. Yun yung mga bigla ko na lang na naiisip na alam kong, ito, pag ginawa ko to, magba-viral to.
Ito naman, Tol Kiko. Sa kabila ng lahat.
No comment.
Wala pa nga eh. Sa kabila ng lahat.
No comment.
Wala pa nga.
Oh.
Sa kabila ng lahat ng mga nangyari sa buhay mo, syempre dumating dyan yung mga bash. Ano bang masasabi mo? Naka-apekto ba to sa buhay mo?
No comment.
Wala talagang pakialam sa kanila.
Tol, wala. Kasi tulad din ng sinabi ko, tol, kung walang magagalit sa'yo, supot ka.
Ayan, at nagbabalik kami ngayon dito sa Talk Show ni Kapwet. Wala na yung host nyo. Kaya ako na nag-host. Ayan na. Paparating na siya. Ito na. Ayan na pala! Welcome sa show mo.
Welcome.
Welcome sa show mo. Oo, kanina ka man namin hinihintay. Wala ka eh.
Ay, hindi kasi inano kita, pinasikaso kita ba? Kasi gumaganon-ganon ka. Akala ko kung paano ka na eh.
Hindi tol, masakit lang talaga yung ano. May masakit dyan.
Pero pa-check up mo yan.
Oo, papacheck up ko yan. Pero, ala yan.
Oo. Basic.
Huwag mo lang ako patawanin.
Eh, paano yung tatawa ka dito? Siyempre, imposible hindi ka matawa.
Susubukan ko hindi tumawa.
Pero ito, sa bagong tanong ko, hindi ka talaga matatawa dito. Bigyan mo naman kami ng mga konting salita mo about sa mga nangyari sa career mo. Meron ka bang naging aral? Anong mga natutunan mo in the past career na, lalo Batang Quiapo?
Ha? Seryoso ka sa tanong mo?
Kasi baka mamaya may makuha akong ano sa'yo. Sila lalo, baka may makuha silang aral sa'yo. Sa mga career mo, sa mga pagkakadapa, na bumangon ulit.
Ang masasabi ko lang ay, huwag kang magsashabu.
Seryoso? Seryoso? Ay, eto, tanong ko, bakit na biglang nawala sa Batang Quiapo?
Hindi ako nawala sa Batang Quiapo, namatay yung karakter ko. Siyempre, walang may gustong mamatay sa Batang Quiapo, di ba? Gusto mo tuloy-tuloy lang. Pero wala eh. Lahat ng tao doon namamatay. Lahat ng karakter doon namamatay.
Si Cardo lang hindi.
Si Cardo lang hindi. Hindi siya, si Tanggol!
Ay, hindi pala siya Tanggol.
Si Tanggol!
Si Tanggol lang hindi. Kasi kahit anong gawin nung...
Hindi na ka pa eh.
<laughs> kahit ilang tama na ng bala yun, hindi pa rin talaga <laughs> mamamatay yun. Bida yun eh. Okay.
Hindi, tol, ano, masaya na ako na na-experience ko. Isang taon ako sa Batang Quiapo.
Tagal din, ha?
Ang tagal din at hindi siya madaling trabaho.
Mahirap.
Action. Action kasi yung genre ng show na yun. So, hindi katulad pag gumagawa ka ng action na pelikula. Ano yan eh, usually ang action na pelikula, 7 to 15. 15, maraming days na yun. Pero usually 7, 8. Tapos na.
Tapos na yun.
Tumbling, iwas sa pagsabog, iwas sa yung mga effects na nakatanim na pumuputok sa gilid mo. Tapos na lahat yun in 7 to 15 days. Whereas pag nagbatang Quiapo ka, serye kasi, so every week nagte-taping kayo. Ba't ka nag-podcast?
Kasi gusto ko, tungkol lang talaga tong podcast na to sa mga tato. Gusto ko malaman kung ano yung mga istorya ng mga pinapatato nila sa katawan. Kasi ang tattoo naman talaga kasi, hindi yan basta-basta lang.
Ayun naman pala, hindi, ba't di mo tanungin yung mga storya ng tattoo ko dito? Ang dami kong tattoo. Pinatattoo ko to nung after namin maglaban ni Baron. So, Bruce Lee.
So, sumisimbolo yan sa'yo ng...
Hindi, ano, kasi si Bruce Lee, idol ko talaga si Bruce Lee, matagal na. At ang pinaka tumatak sa akin na isa sa mga quote niya is, Don't wish for an easy life, but pray for strength to endure a hard one. Ibig sabihin, huwag mong hanapin yung madaling buhay. Huwag mong pangarapin na sana madali lang lahat. Ang pagdasal mo ay bigyan ka ng lakas para kayanin yung isang mahirap na buhay. Oh, ang lalim, di ba?
Lalim.
Oh, yun. Kaya pinatato ko to para maalala ko lagi. Oh, ito.
Dito banda.
Flow G?
Pinatato ko si Flow G. Ito, may kwento to.
Ano?
Kasi di ba sila Flow G dati, isa yan sa mga binabash, na tinatawanan, pero hindi sila sumuko doon sa mga pangarap nila na maging sikat na rapper, artist. Kaya yan.
Eto, babalik tayo sa sinasabi ko kanina. Kung wala nababash sa'yo, kung wala nagagalit sa'yo, ibig sabihin, supot ka. So, pag kumarir ka ng social media or pag-aartista at binash ka ng tao, ibig sabihin, tama yung ginagawa mo. Pag may nagalit sa'yo, pag may nang titrip sa'yo, kasi naiinggit sila.
Totoo. Pero, siyempre, iba-iba kasi tayo ng linyahan eh. Di ba?
Hindi, tol. Kasi ako noon, bago ako mag-India, nasa office ako, tol.
Malaking transition yung ginawa mo doon.
Oo, nag-aano ako, pumapasok ako sa office ng alas 9 ng umaga, sa Makati pa yon. Tapos magsiset ako ng mga appointment, magko-close ako ng sales, magko-commit ako ng sales sa boss ko. Yung mga ganong, ano, tas naka-kurbata pa ako. Yun yung buhay ko dati. So hindi mo masasabing iba't ibang linya ng tao eh. Kasi ako nung habang nasa corporate ako, pinapangarap ko talaga yung gusto kong umarte sa entablado, sa pelikula, sa TV. Yun, pinapangarap ko lang yun hanggang sa gumawa ako ng paraan.
Ano talaga kasi, ang buhay kasi, yung mga pangarap natin sa buhay, dapat, lalo na yung sa mga ano natin, na-experience natin trabaho, dapat kung saan ka magiging masaya, kung saan alam mo yung nakakapagtrabaho ka ng maayos, dapat sinusundan mo lagi na yabang. Dapat hindi ka malihis dun sa mga goal mo sa buhay. Ano yung pinaka mas lumamang na sa'yo ngayon? Yung mas matimbang na saan mas gusto mo? Sa pag-aartista or sa pagiging content creator?
Tol, para sa akin wala. Isang mundo lang yan eh. Showbiz pa rin.
Showbiz pa rin.
Showbiz pareho yan. Yung iba nga sinasabi, dinidifferentiate nila, hinahati nila. Iba yung mundo ng influencer sa showbiz. Tol, hindi. Nasa showbiz ka rin. You're in the business of show. Katulad rin ng mga rappers na gumagawa ng music video na sumasalang sa rap battle. Show business rin yan, tol. Pag sumalang, kapag nag-perform ka, yun na yun. Pag nag-roll yung camera, influencer ka, content creator ka, showbiz na yan. Nagper-perform ka sa camera eh.
Magkakatalo na lang sa content.
Ngayon, ako, lagi ako tinatanong ng ganyan, bakit ko ba kailangan hatiin? Eh whereas, on Monday, sige, gagawa akong content with KapWet. On Tuesday, may taping ako with GMA.
On Wednesday, kakulab ko naman si Eruption. Tapos Thursday, taping na naman. Bakit? Hindi ba pwedeng ipagsabayin? Di ba? Yun lang naman yun eh. Pag ako binigyan ng project na maganda, oo, papatusin ko yan.
Kakagatin mo talaga, no?
Mm-hmm.
Pero kasi ngayon, sa mga nagtatanong, si Kiko kasi, naging kaibigan ko siya, ano, medyo 2 years ago na rin, no? No?
Magkaibigan pala tayo? Akala ko magkakilala lang eh.
Wag na lang! Wag na lang! <laughs> Talaga to eh. Ngayon, magkasama na kami sa trabaho. Parehas kaming ano, ambassador ng Apex Gaming. Kaya minsan pag nagla-livestream kami, minsan manood kayo sa kanya, minsan manood kayo sa akin.
<laughs> Oh, yung mga nanonood kay Kapwet sa live stream niya. Huwag na kayo dyan, malas link niya. Sa akin na lang kayo. Nasa comment section lang yung link.
<laughs> Eh di sa akin mapalo yan.
Hindi, i-hack kita.
<laughs>
Ilalagay ko yung link ko.
So hindi na natin patatagalin to, tol. Simulan na natin yung tattoo mo. Kapalit ng bigas. Yung usapan natin ha, deal yan ha. Kasahan mo muna.
Oh, deal.
Para sa tattoo niyang, <laughs> ano, zombie walang buhok. Let's go! Let's go!
Tara.
Let's go!
Whoa. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got them picking up the pieces. That of me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like, hold up. I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up.
So yun, natapos na yung tattoo natin kay pareng Kiko. Tol, siyempre, kasaan mo muna yung ano ko, yung deal natin. Ano kasi to, yung tattoo niya kapalit ng bigas. Isang kabang bigas.
Isang kaban?
Oo.
Tol, yung bigas. Hindi ko alam na isang kaban pala. Isang kilo.
Gagi, ba't isang kilo lang?
Wala ka naman sinabi isang kaban. Sabi mo, bigas.
Gagi, pre, usapan natin isang kaban eh.
Gagi, okay lang yan puta. Liit lang ng tattoo mo, oh.
Alam mo ba yung worth ng tattoo mo, 3K? Tapos isang kilo, makakabuhay ba ng ano to? Isang pamilya to? Hindi.
Alam mo magkano ako per day sa shooting?
Oh.
Hmm? Alam mo?
Magkano? Magkano?
35K.
Pero pre, nandito ka sa segment. Usapan kasi natin isang kaban, pre.
Wala ka sinabi isang kaban. Sabi mo, bigas. Kahit i-review mo pa yung kanina pang sinasabi mo, bigas.
Pero matik kasi yun eh. Isang kaban yun eh. Kaya nga barter eh. Isang kilo.
Hindi, sige tol, kung gusto mo, pag-usapan natin sa labas. Kung may problema ka.
Di na eh. Nahamon mo ata ako eh.
Wala akong nga sinasabing iba. Pwede naman natin pag-usapan sa labas, hindi yung nakakamera, di ba?
Gusto mo ba pagbigyan kita? Patayin nyo nga yung camera.
Hmm?
Ano ba to? Joke ba to? Prank ba to?
Hindi tol, yan lang talaga. Dala.
Ito, ano ito dala nyo?
Wala kang sinabi isang kaban.
Sabi ko kasi...
Sabi mo bigas.
Sige.
Ayan guys, maraming salamat.
Ba't ikaw nag-outro? Vlog mo to?
Ha?
Vlog mo ba to?
Eh, ang tagal mo eh.
Hindi kasi di pa makaget over eh.
Nagdadrama ka pa eh.
Di ako makaget over isang kilo.
O sige na, tapusin mo na. Kailangan ko na umalis.
So yun guys. Hindi ko alam kung... Kasi isang kaban sana yung ipamimigay ko sa inyo kaso... Wala, isang kilo lang dala ni Kiko eh.
Pambira, pagmumukha mo ako masama pa dito. <laughs>
Kasalanan ko ba yun na hindi ko sinabi?
Tapusin mo na yung vlog mo.
O, sige na nga. Ako nga pala si Kapwet, nakilala niyong loko-loko sa content noon. Magbibigay ng inspirasyon sa inyo ngayon. Ito nga pala ang Inkwento ni Kapwet.
At ako si Kiko Matos, lahat ay aking pinatos. Ano?
Ooh!
Let's go. <laughs>
Drop the mic.
Watch out, the furious. Better be focused. Listen to the real funk.
And it goes a little something like this. It goes on and on and on and on.